Hi guys! For today's video, samahan niyo akong maglaba. Magdi-DIY laundry tayo. Dito nga pala yan sa Labavendo. Nakakahingal pala mag-voice over. So ayun, baka may magtanong sa inyo, bakit di pa ako bumili ng washing, ganyan-ganyan. Pag nagdi-DIY kasi ako mga auntie ko, sinisipag ako magtupi ng damit. Eme. So ayun nga, may dalawang services naman sila. Yung isa is DIY and then yung isa is full service. And hindi naman nakakainip maghintay dito, no? Kasi yung washer nila is 23 minutes lang and then yung dryer is 30 minutes. And habang naghihintay ka, pwede kang mag-cellphone, TikTok, Facebook. May in-offer nga pala sila ditong drinks like soda, beers, ayan, magwalwal ka kung gusto mo. Huy, pinagwalwal. So ayun nga, isa rin sa nagustuhan ko sa DIY laundry is, unlike nga sa full service, maghihintay ka pa kung kailan magiging available yung pinalabhan mo. Unlike sa DIY, after mo maglaba, syempre makukuha mo na yung mga damit mo, di ba? Ayun, convenient pa rin naman siya kahit papaano. And ayan nga sinasabi ko sa inyo, di ba? Naobliga akong magtupi dito <laughs> ng labahin. So ayun, wala lang. Nakakatuwa din ma-experience tong DIY laundry. And pagpasensyahan nyo na yung voice over ko kung ano-anong pinagsasabi ko dito. First time ko mag-voice over and nakakahingal pala siya. Facebook Reels, bakit naman kasi 1 hour? 1 hour? 1 minute and 30 seconds lang ang video length mo. Naghahabol tuloy mga nagbo-voice over dito, nabubulol na rin ako. So, ayun guys, pwede na ba ako mag-apply na laundry attendant? Charot. Hindi ko matatanggal yung mga mantsa nyo. So, ayun lang guys. Thank you sa pagsama sa akin sa paglalaba. Kahit di nyo naman ako tinulungan magtupi. Charot! Bye guys! Thank you for watching. Follow for more!